The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Well, Ted at Cha, talking about fame and fortune, yung mga bagay na pinag-uusapan natin, power, possession, may maganda akong verse para dyan. Sabi po sa Unang Pedro 1:24 hanggang 25, ang lahat ng tao ay gaya ng damo. Ang lahat ng kaluwalhatian ng tao ay gaya ng bulaklak ng damo. Ang damo ay natutuyo at ang bulaklak ay nalalagas, ngunit ang salita ng Panginoon ay mamamalagi magpakailanman. Ano ibig sabihin na to, Ted at Cha? Sinasabi lang niya, lahat tayo rito, temporary lang. Parang yung damo dito sa likod namin. Maya't maya yung aming hardinero, yaman. <laughs> Hindi, yung taga-in-charge po dito sa village, siguro once a month, nag-iikot niya sa village, dala yung kanyang grass cutter. And then, kahit hindi ko diligan, tutubo, pero mamamatay din. Mangunguluntoy, matuyo, and then mawawala na rin po kahit minsan ang ganda ng kulay ng bulaklak nila, kumukupas din po. So sabi dito, ang buhay din natin ganon. At sinabi nga po natin kahapon, maikli lang ang buhay natin. Ngayon, minsan sobrang busy tayo, we're chasing after success or material things, kasaganaan sa buhay, karangyaan, kaluwalhatian natin. Wala po masama sa mga bagay na sinabi ko, no? Maliban lang kung ito'y kinukuha mo, ina-achieve mo, una sa pangsariling pamamaraan, okay, pangalawa sa illegal na pamamaraan or maaaring immoral na pamamaraan. Ito po yung mga temporary lang, yung posisyon na pinagpapatayan dyan sa Las Piñas. 100 years ago, hindi nila kilala kung sino mayor dyan or kung sino man. Kumbaga po, lilipas din yan. Ngayon, it doesn't mean huwag ka nang maghangad ng success. Habang ikaw ngayon ay nakaupo, paano mo yan nagagamit sa kaluwalhatian ng Diyos? Kasi po at the end of the day, ang matitira lamang po rito ay ang mabuting salita ng Diyos. Ginamit mo ba sa pamamaraan ng iyong paglilid ang salita ng Diyos? Namuhay ka ba ayon sa kanyang mga panuntunan, sa kanyang mga plano, sa will niya sa buhay mo? Kasi nga po, ang siste, pag tayo'y nakaupo na o tayo mayaman na, tayo'y successful na, nagiging inward focus po. Paano pa ba ako mayayaman? Paano pa ba ako mamimaintain tong posisyon ko na to? Paano ko pa ba makakapagkamal, ma-secure yung 100 taong henerasyon na susunod sa akin? Sa Diyos lang po may kasiguraduhan. Sa Diyos lang po tayo makakakuha ng totoo kapayapaan. Kaya gusto ko lang po encourage, kung nasa posisyon ka ngayon, I'm happy for you. Pero tandaan mo, panandalian lang yan. Habang ikay nakaposisyon dyan ng 6 na taon, ginagamit mo ba yan para sa kaluwalhatian ng Diyos? Dahil sabi rin sa Biblia, in everything you do, do it all for the glory of God. Kaya kapatid, ano ba inuuna mo ngayon sa buhay mo? Ikaw na taxi driver, paano ka ba makaka-relate dito? Pinapamuhay mo ba ang iyong pagiging taxi driver? Nakafocus ka ba na aking pagmamaneho, ginagamit ko para sa kaluwalhatian ng Diyos? May naiwan na wallet, susoli ko yan. May cellphone na lalaglag, ihahabol ko yan. Tama yung sukle, tama lahat sa taxi and all. Ganun po yung sinasabi rito sa Biblia. I-challenge ko lang po kayo ngayon. Mag-i-invest ba tayo sa mga bagay na maluluma, masisira, mawawala, o mag-i-invest tayo sa salita ng Diyos? Papamuhay natin ito at nang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Unang Pedro 1:24 hanggang 25. Ang lahat ng tao ay gaya ng damo. Ang lahat ng kalwalhatian ng tao ay gaya ng bulaklak ng damo.
Ang damoy natutuyo, bulaklak ay nalalagas, ngunit ang salita ng Panginoon ay mamamalagi magpakailanman. Panginoon, maraming salamat sa inyong kabutihan. Salamat, Panginoon, sa inyong kaluwalhatian. Binibigyan mo kami ng limitadong oras at araw dito sa mundo at gamitin sana namin ito katulad kahapon na napag-aralan namin for your glory. Make every day count. Gamitin namin, Lord, ang buhay na limitado dito sa lupa na may eternal consequence. Makagawa kami ng mga bagay na magmamahal sa iyo at magmamahal sa kapwa. Magsilbi kami, Lord, na may takot sa iyo, whether politician kami, empleyado, ano man ang aming posisyon dito sa lupa, gamitin namin to para sa iyong kaluwalhatian.
The Daily Brad Devotions.
Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.